Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito, sabi niya, Assalamu alaikum, brother. Tanong lang po, pwede po bang magpakasal sa church ang isang Muslim na lalaki kapag magpapakasal sa babaeng Christian? Saan po ba mainam? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una, pag-usapan muna natin yung pagpapakasal ng Muslim sa non-Muslim. Sa amin mga kalalakihan, allowed po sa amin at tanggap po sa amin na mga kalalakihang mga Muslim na magpakasal mula sa babae na mga Kristiyano at babae na mga Hudyo. Sa dalawang religion lang po na yan, kami pinahintulutan na magpakasal mula sa kababaihan nila, ang Hudyo at ang Christian. Maliban sa kanila, bawal na po sa amin na magpakasal halimbawa sa mga Hindus, sa mga Buddhist, bawal po sa amin na pakasalan sila, ang babae nila, maliban kung magmumuslim yung babae nila. Samantala, ang mga kababaihan namin sa Islam ay bawal talaga magpakasal maliban sa Muslim lamang. Bawal pong ikasal ang babaeng Muslima sa lalaking non-Muslim, mapa-Christian man yan o Hudyo. Kaya kapag sila ay kinasal na hindi nag-Muslim ang lalaki, ay invalid po ang kasal. Maliban na lang kung nag-Muslim ang lalaki bago nangyari ang kasal. So dito, magiging valid ang kasal. Ngayon, pangalawa, may mga kalalakihan siyempre na Muslim na nagustuhan niya ang isang babaeng Christian, which is allowed dito sa amin sa Islam. Pwede ba silang magpakasal sa simbahan? Unang-una, tayo mga Muslim, dapat iangat natin, dapat mas malakas ang Islam, mas makilala ang Islam, mas masusunod dapat ang Islam. Huwag natin hayaan na ang masusunod ay ang babae. Kaya nga allowed sa atin na magpakasal mula sa babaihan nila kasi tayo naman talaga masusunod sa bahay. At hindi ang at sa pagdedesisyon ang lalaki dapat. Kaya huwag dapat na masunod ang babae na magpapakasal kayo sa kaparaanan nila at sa simbahan pa nila. Ganun pa man, paano kung ikakasal sa simbahan? Tanggap ba yung kasal o hindi? Nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. Kung may mga ritual na gagawin dito ang mga Christian, kahit na sabihin pa natin na kumpleto ang haligi ng kasal at may wali, may dalawang witness, hindi tanggap ang kasal ayon sa ibang mga ulama. Ayon sa ibang scholar naman, kung nakumpleto naman yung haligi ng kasal, nandyan yung babae, nandyan yung lalaki, may ijab wal qabul, mayroong witness na dalawang lalaki Muslim, pinakamababa, dalawang Muslim na lalaki o pang marami, may wali, tanggap pa rin ang kasal. Ganun pa man, kahit na may nagsabi sa mga ulama na tanggap pa rin ang kasal, kahit na sa loob ng simbahan, basta nakumpleto ang haligi nito at mga kondisyon, ang pinakamainam, huwag sa simbahan.
Dapat tayo, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alayh. Dapat ang Islam ay mangibabaw at hindi dapat sila yung masunod. So, hindi na maiwasan dyan, may mga ritual, may mga music, may mga halo-halo na yun dyan, mga lalaki at babae, may mga ritual silang gagawin, may mga rebulto. So, maraming violation na napapaloob kapag sa simbahan po ikakasal. Kaya ang pinakamainam ay magpakasal sa mga lugar na wala pong ganyan. Wala mga ritual ng simbahan, wala mga rebulto, hindi maghalong lalaki at babae. So kahit na allowed sa atin magpakasal sa babaeng non-Muslim, huwag naman sila masusunod. Dapat sa kaparaanan pa rin ng Islam. At dapat tayo pang masusunod at hindi po ang babae. At hindi po yung kaparaanan ay pinagbabawal po ng batas ng Islam, kahit na sabihin pa natin na mayroon sa mga ulama nagsabi na tanggap pa rin ang kasal kahit na basta na kumpleto lang ang haligi at kondisyon nito. So, pumunta sa lugar na walang violation. Meron namang bahay, may masjid, may restaurant, at iba pang lugar na walang malalabag na batas ng Islam. Na kung saan kapag ginanap ang kasal doon ay wala tayong malalabag na batas ng Islam. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.